Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. Basta magtiwala lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong magkakandarapa at mahuhumaling sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? At makakasiguro ka na hindi ka na mag-alala kung titingin pa ba siya sa iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at sabayan mo ito ng panalangin at hilingin ito ng buong puso na palaging maayos ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At pwede mo rin gawin ito lalong-lalo na kung medyo nagkamalabuan kayong dalawa ng partner mo o hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Una, ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka at sambitin o tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng labing tatlong beses. Pangalan at apelyido lamang niya ang dapat mong sambitin o ang dapat mong tawagin. At paniguradong siya ay mas lalong mahuhumaling at magkakandarapa sa'yo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At kung hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, ay paniguradong siya ay kukontak sa'yo ngayon mismo. Basta tiwala lang. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. Basta umupo ka lang saglit, ipikit ang mga mata mo at sambitin o tawagin mo lamang ang kanyang pangalan ng labing tatlong beses. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.